Ikinasa ng Bangsamoro Movement for Justice sa Cotabato City Plaza gabi ng Lunes ang support rally for Tatay Digong. Nakaantabay naman ang mga elemento ng Philippine National Police at Philippine Marines sa palibot ng plaza. Nakaumang ang tangkeng pandigma kasama ang mga patrol cars ng pulis at military vehicles sa lugar. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Ito ang post ng Bangsamoro Movement for Justice sa kanilang Facebook page kagabi habang nagsasagawa ng support rally sa Cotabato City Plaza para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabay ng rally, mahigpit ang seguridad na ipinatupad ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Marines at Cotabato City Police sa paligid ng plaza. Matatandaang naglabas ng abiso ang Cotabato City Police Office araw ng Lunes na mahigpit nilang ipatutupad ang no permit, no rally policy. Ayon sa post, kahit may nananakot, tuloy lang sila. Inilabas din ng grupo ang kanilang resibo at sinabing mayroon silang permit para magsagawa ng rally. Ayon sa C C P O, alinsunod sa provisions ng Batas Pambansa bilang eight eight zero o ang Public Assembly Act of nineteen eighty-five. Muling binigyang diin ng otoridad ang pangakong pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad ng No Permit, No Rally Policy. Sa mga grupo o organisasyon na nagnanais na magsagawa ng rally, kinakailangan munang kumuha ng permit sa local government unit limang araw bago ang itinakdang petsa ng rally. Pagbibigay diin ng C C P O, hindi ito pagsupil sa karapatan na malayang pagpapahayag, kundi pagtiyak anila na ang mga public assemblies ay idadaos ng matiwasay at matiyak ang kaligtasan ng partisipante at ng publiko. Hinikayat din ng mga organizers na makipag-ugnayan sa otoridad para sa pagsasagawa ng maayos na pagtitipon. Ang bigong sumunod sa batas ay maaaring magresulta anila sa legal action o dispersal ng assembly.